Jeepney driver, sinaksak hanggang sa mapatay ang kapareha dahil umano sa selos. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Nauwi sa pananaksak ang masaya sanang pagdalo sa isang fiesta ng isang mag-live-in partner sa San Remigio, Cebu. Kinilala ng mga otoridad ang nasawi na si Jocelyn Ababa habang pinangalanan naman ang suspect na si Peter Arnado, isang jeepney driver at kinakasama ng biktima. Ayon sa mga otoridad, galing sa diskuhan ang mag-asawa matapos mag-inuman. Naalimpungatan na lamang ang isa sa kanilang kaibigan sa ingay ng dalawa at dito na nakita si Ababa sa lupa habang sinusundok at sinasakal siya ni Arnado. Natigil na ang pambubugbog kay Ababa nang may pumigil dito, subalit hindi nagpaawat si Arnado at pinagsasaksak si Ababa ng ilang beses na agaran nitong ikinamatay. Selos ang maaring nag-udyo kay Arnado na patayin si Ababa ayon sa mga otoridad. Samantala, nagkasana ng manhunt operations ang pulisya sa tumakas ng suspect na nahaharap sa kasong murder. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.